Hello mga kasyabab. Ayan, tingnan nyo naman yung saging namin noon. Ganyan, kalalaki. Oh, ang ganda. Tsaka ano, tsaka yung isang, ano ba yun? Bo, bowig, buli, bolig. Ang dami niya talaga. Ayan oh.
Tsaka malalaki yung saging.
Ipapakita ko sa inyo mga kasyabab ko anong nangyari.
Pero <laughs> yung ngayon.
Mukhang na, mukhang nanuno ata eh. Ang ano talaga. Eh, basta tingnan nyo na lang.
So ngayon mga kasyabab, ganito na yung saging na saba namin. Ayan. Ang cute! Oh. Kung dati malalaki yung kanyang bunga ngayon, ang liliit. Hindi namin alam kung anong nangyari, kung nanuno ba o namaligno ba. Ayan oh. Hinog na siya pero ang liliit niya. Tingnan niyo to. Ang liit. Oh. Ito, ang liliit oh. <laughs> Oh, diba? Kakaibang saging yan. Kakaibang saging na saba. So, ayan lang po. Thank you so much for watching. Oh. Ang liliit. Parang mga unano. <laughs> Parang mga unano yung saging namin ngayon nangyari dyan. <laughs>